Biglaan nga pala ang leave ko sa may trabaho dahil nagchat sa akin yung kaibigan ko sa may Norway na magbabakasyon daw sila dito sa may Budapest, Hungary at gusto daw niya ako ma-meet ng personal. Kasama nga pala yung mama niya at yung kaibigan niya. Kahapon nga pala dumating na sila dito sa may Budapest, pero bago kami magkita, naghanap muna ako ng apartment at ang napili kong apartment yung kila Ma'am Aika, ang Gen A Homestay Apartment. Dito lang to sa may Opera House, District six. Buti na nga lang ay available yung kailang apartment ngayon at ako lang ang mag-isa. Ito nga pala ang kwento. Bali sinasabi ko nga pala ang kaibigan ko ay twelve years na kami magkaibigan nung nasa Pinas pa lang ako. At sa Facebook nga lang kami nag-uusap at nagbi-video call. Hindi pa talaga kami nagkita sa personal. Kaya ngayon magkikita na kami at excited ako. Nagkataon no, napunta ako sa bansa kung saan ay malapit din ang bansa nila. Bali mamaya pa pala kami magkikita dahil sinabi ko sa kanya na magpapahinga muna ako. Gawa nga na may trabaho ko kahapon at wala pa ako masyadong tulog. Pagka-out ko kasi sa may trabaho, nagpahinga lang ako ng konti tapos nagbiyahe na ako. Medyo malayo rin kasi yung biyahe ko at napakatagal. Eto na pala, tinuro na pala sa akin ni Ma'am Aika kung saan ako pwede magpahinga. Itong room na pala na ito ay pang couple. Ito daw ang pwede kong gamitin kahit wala akong kapartner. Buti na nga lang ay available to at wala naka-reserve. Siya nga pala, naalala ko, umalis ako nang wala pang kain. Kaya nagugutom na ako. Sakto nga, dito sa may apartment ay may binibenta sila mga Filipino food. Meron silang pasit canton at sardinas at iba pa. Pasit canton na nga lang pala ay napili ko dahil ilang buwan na ako hindi nakakain ito. Sayang nga lang, walang spicy. Tignan nyo mga karepa, ang ganda ng kusina nila, no? Para ako nasa ibang bansa, ay este, nasa ibang bansa nga pala ako. Ito nga pala ang kinagandahan kapag nag-rent ka sa may apartment nila Ma'am Aika. Kompleto nga pala yung mga gamit dito. Meron mga lutuan, meron na rin electric stove, may microwave at ref. Ngayon ding araw nga pala na to ay pagsasabay-sabayin ko yung mga vlog ko dahil meron din nagchat sa akin na kababayan natin. Nagtitinda siya ng longganisa at gusto daw niya akong bigyan. Bali mamaya ay kikitain din natin siya kapag may oras ako, pero kung wala, bukas na lang siguro. Pagpasensyahan nyo ni boses ko ah, medyo sinisipon kasi ako at makati ang lalamunan. Ilang araw din kasi ako nagkasakit. Alam nyo na kapag may trabaho, hindi mawawala talaga ang sakit. Pagkatapos ko nga kumain na nakapagpahinga na rin, bumalik na ako sa may kwarto para magbihes. Matutulog na muna tayo mga karepa para makabawi-bawi man lang tayo ng lakas. Alas diyes pa lang naman eh, mamaya pang alauna ang meet up namin ng kaibigan ko. Fast forward nga ay bumangon na ako at nagbihis na rin. Mag-aalauna na at magkikita na kami ng kaibigan ko. Dahil nga first time ko dito, hindi ko alam kung paano sumakay sa mga taxi, bus, sa mga tram at tren kung ano man pwedeng sakyan. Probinsya kasi yung place ko kung saan ako nagtatrabaho. Kaya maglalakad na lang ako, kaya naman. Sanay na ako sa may lakaran. Hindi ko nga pala napansin, umulan pala. Napasarap kasi yung tulog ko eh. Nakabukas yung bintana at napakalamig. Chinek ko na nga pala sa map kung saan yung lugar ng kaibigan ko. Nakita ko nga na napakalapit lang pala dito sa may apartment ko, kaya pwede naman lakarin. Naisip-isip ko nga na mas okay pa pala kapag naglalakad. Mas makikita nyo yung lugar. Tulad na lang ng Saint Stephen Basilica. Pagdating ko nga pala sa lugar ng kaibigan ko, wala pala sila sa may apartment. At sabi niya ay nasa may West End daw sila sa may mall. Buti na nga lang may babaeng tumulong sa akin. Maraming salamat, ma'am. Sumakay nga pala ako sa tram. Tinuro niya sa akin kung saan papunta yung mall na sinasabi ng kaibigan ko. Halos nagkaligaw-ligaw na ako at sa wakas ngayon nandito na rin ako. Pagpasok ko nga sa may mall ay hinanap ko na siya. At ayun, nahihiya ako. Nagkita na kami sa wakas. Ito ang unang pagkikita namin sa may personal. Kasama niya ang mama niya at ang kaibigan niya.
O diba ang saya? Parang matagal na kami magkakilala at nagkita. Nagkwentuhan nga pala kami habang naglalakad. At pinag-uusapan namin ay tungkol sa may future, sa diskarte bilang isang O F W. Kinuwento ni tita yung buhay niya sa may Norway. At syempre, shinare ko rin yung buhay ko dito sa may Hungary. Sa pagkukwentuhan nga namin ni tita ay may napulot akong aral at nadagdagan pa ang kaalaman. Kaya tita, maraming salamat po. Tinatanong nga ako nila tita kung ano ba ang gusto kong gawin. At sabi ko ay susundan ko na lang sila at sasamahan sa mga gusto nilang gawin dito sa may mall. Balik sasamahan ko sila at papanoorin. Medyo wala rin kasi talaga akong idea. Hindi ko alam kung bakit ganito ako. Nahihiya kasi ako eh. Tuwing kinakausap nila ako, nahihiya ako at di ako makapagsalita. Medyo nagutom na nga sila kaya nagyaya na silang kumain. Tapos dumiretso naman sila sa may eyeglasses. Bibili daw si tita ng reading glass. Next naman ay nagyaya naman sila sa may Pull and Bear. Kaya for today's vlog ay sasamahan ko lang sila sa mga gusto nilang puntahan. Tapos sabi ng kaibigan ko ay meron daw silang sked para sa massage. Kaya baka bukas na daw ulit kami magkita. O ayan mga repa, abangan nyo na lang ang part two at part three. At baka meron pang part four. Maraming salamat sa panonood.
Bye-bye.
Bye! See you tomorrow!
Bye-bye. See you po.